Tanong ni Lady Ann Chanel or Lady Ann Channel rather. Ask lang po ma'am, sa isang kilo ng flour, ilang spoon po ng yeast ang dapat gamitin? Like sa Japanese cake po.
Okay, maraming salamat, Lady Nice Channel, ano. Oo. Ako man, minsan lang talaga ako niyan na nagta-try ang ating Japanese cake, ano. Pero kung pagbabasihan natin, halimbawa sa isang kilo, o sabihin na natin sa isang kilo, ano, sa isang kilo na Japanese cake, eh, hindi na rin masama kung lalagyan natin ng 1 teaspoon, 1 teaspoon to 2 teaspoon lamang po. Kasi yan ay pinaka, sa tingin ko sana, kasi kung pinagbabasihan natin talaga doon, kasi ang Japanese cake, ayan ay malambot na timpla din, oo. Halos ano din siya sa pancake, mas malambot pa siya ng konti nga sa pancake. O halos ganun lang ang method. Kaya hindi natin pwedeng lagyan siya ng maraming yeast talaga kasi mabilis yan. Ang bilis umalsa dahil yan ay malambot. Halos 5 minutes lang to 10 minutes, pwede na siyang isalang. Oo, ayan ang ating, pero depende rin yan ha sa inyong klaseng recipe. Kasi pag may mga recipe na ganyan sa inyong Japanese cake na baking powder lamang ang ginagamit. O baking powder ang ginagamit. Pero mas para sa akin, mas maganda nang may yeast ka pa, may baking powder ka pang alalay. Mas maganda. Maganda siya tingnan or magandang resulta, mas maganda. Kasi pag yan halimbawa, ano, kung ako, halimbawa ko ang aking sarili, ano, pag ako'y gumawa ng pancake or hot cake, ginagamitan ko siya ng yeast. Oo, yeast at saka baking powder. Ngayon naman, pag wala tayong yeast, pwede niyong gamitan ng baking soda, pero halimbawa, ang baking soda po ninyo ay 1 tablespoon ang capacity sa inyong recipe, maglalagay lang po kayo ng 1/8 teaspoon or 1/8 tablespoon. Yun lang inyong ipapartner. Huwag na huwag po ninyong ipantayan or ikalahating kutsara man lang or kalahating tablespoon ang inyong baking soda dun sa baking powder if ever na wala kayong yeast na magagamit. Oo, dahil nahirapan po kayong kumain yan, may halong alat, pait na inyong malasahan dyan. Kasi ang baking soda talaga halos karamihan ginagamit sa mga chocolates, ano? Oo, Choco Moist. Pero yan ay nababalance siya dahil sa kakao na ginagamit natin, at sa doon sa ating mga ingredients sa oil. Pero unlike dyan sa pancake, ano, or sa Japanese cake na malambutan, Alalay lang ang ating gagawin kasi butas-butas din ang inyong gawa niyan pag halimbawa na over yeast siya sa nilalagay natin. Although yung ganyan hindi naman na pwede namang walang yeast, ay pwedeng walang baking powder. Oo. Kung walang baking powder, pwede din siyang yeast. Oo. Pagpartnerin nyo na lang po para mas magandang expand. Okay? Sana nakatulong ako sa inyo at alalay lang po sa paglagay ng yeast. Okay? Follow for more.